But for now, syempre, nandito tayo para sa celebration ng milestone ng pinaka, pinaka, pinaka institusyon sa Pilipinas. Pag sinabing institusyon, Erik Santos agad yun.
Naka-video ka doon, no? Pa-share.
Like, naalala ko nung nagper-perform siya, nasa crib pa ako.
Hindi ako nag-video.
Oh, ay, sorry, andito na wala siya, hindi ko na mababackstab.
Kung maka-institusyon ka naman, hiyang-hiya naman ako na Sir Basil Valdez.
<laughs> Hindi kasi syempre ikaw yung kinalakihan ko.
Grabe naman.
Dumidede ako ng ikaw pinapakinggan ko eh.
But please, how about a big hand for Stell Ajero?
Kuya Erik, maraming salamat.
Voice!
What an outfit!
I know, right?
You're so angelic. It's like the gates of heaven opened when you enter.
Andun sa kabila.
Matagal pa yun, matagal pa.
Guys, Erik Santos, everyone.
Thank you. You know what? It's such a blessing for me na maging parte ka ng tour ko na to.
Ay.
Kasi isa, 18 din po ako kung di nyo na <laughs> naitatanong.
Nako.
Alam ni Stell yan, and talagang for me, you are very talented and world class. Basta ano lang alam ko napakarami mo pang kayang gawin. You are very excellent in what you do. And ang ma-advise ko lang sa'yo, just stay humble and continue loving the people who truly love you. Diba? Kapag minahal mo sila ng totoo at alam mo sasamahan ka nila hanggang pagtanda. <laughs>
Actually, gusto ko nga sabihin eh, tama ka dyan. Kasi hindi talaga forever ako magiging humble kasi ito yung role model ko.
Ah.
Biruin mo, tagal-tagal na sa industry pero grabe, buhay na buhay, sumisipa.
Ah.
Pwede ba mag-lower yan? Kaya ba yung gawin?
Hindi pa.
Oh, kaya ba?
Kaya ko naman, baka lang matastas.